Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, lungsod ng Bacoor! Ako si Ces at narito ang CLMR Chronicles, Balitang Lani. Isinagawa nitong Martes, ika-10 ng Hunyo, sa Senado ang pagdinig kaugnay ng ad interim appointments ng ilang opisyales ng Commission on Elections o COMELEC. Kabilang sa dumalo si Congresswoman Lani Mercado Revilla, miyembro ng Commission on Appointments at isa sa mga aktibong nagtanong sa mga itinalagang opisyal. Tinukoy ni Congresswoman Lani ang isyu ng overvoting sa nagdaang halalan. Narito ang ilan sa kanyang mga naging pahayag.
Dito po sa katatapos lamang na halalan, nung nakaraang Mayo, nagkaroon po ng 17,097,036 na overvotes. Ibig sabihin po nito, 17 million na boto ang hindi nabilang.
17 million na boto para sa 12 na senators, Your Honors.
Does it mean that the number of disregarded votes exceeds by over 2 million votes the number of votes of the winning senator on the fifth highest number of votes? So kung ngayong 2025 ay mahigit 17 million na boto ang hindi nabilang po ng COMELEC, noong 2022 ay merong 10,897,272 naman ang overvotes o hindi nabilang. Kung ito man ay totoo, this is quite alarming, Madam Chair, members of the CA. Dahil para sa atin, alam naman po natin na ang boto ng bawat mamamayan ay tunay na sagrado at karapatan ng bawat Pilipino ang mabilang ang kanilang mga boto. The reason why I'm asking this, Your Honor, ay may maaaring magkaroon pa ng ganitong klaseng sitwasyon this coming 2028 elections. And I am afraid for COMELEC and I'm afraid also for the future of the country kasi marami pong mga botante ang sumusuporta at umaasa na yung kanilang mga kandidatong binoboto ay mananalo sa mga susunod pang mga halalan.
Sa naging talakayan, malinaw ang hangarin ni Congresswoman Lani na mabigyan ng agarang pansin ang mga isyong maaaring makaapekto sa kredibilidad ng ating halalan. Sa dami ng hindi nabilang na boto, nananawagan siya ng mas maayos at mas makataong sistema ng pagbibilang upang walang tinig ng Pilipino ang mapawalang saysay. Ako si Ces at ito ang CLMR Chronicles, Balitang Lani, boses ng bayan, kwento ng serbisyo.